Yan, good morning mga drivers. Uh, dito naman kami ngayon. Papunta naman kami ngayon sa Hilutungan Island. Yan. May isang bangka pong hinahabol namin ngayon na naman. Uh, Big Boss Diving Team. Tingnan namin. Ayan, malapit na kami. Sige. Ubos ang lakas sa eh, ubos ang lakas nyo, Big Boss. Tingnan natin kung hindi kayo mahabol. Yan, pareha lang kami ng karga mga drivers. Konti lang tao, konti lang tangke. Pero ayan, nadikitan na namin. Yan. Talaga maiwan talaga sila. Maiwan talaga mga drivers, hindi nila kaya raw. Yan. Yung tambutso na, um, umiitim na po yun, ng lumu- itim na po yung lumabas. Yan, iniwan talaga. Sige. Ay, nako. Yan, naiwan na.
Yan, hindi makahabol mga divers. Ayan, iniwan, iniwanan na namin ng malayo mga divers. Kasi sa tambutso nila, ah, maitim nang lumabas. Pero sa amin, wala pa. Yan. Paputi pang sa amin, pero sa kanila po, lumabas na yung maitim. Kaya wala nilang ibubuga pa. Nakatikim na sa amin ang big boss mga divers. Sobrang layo na po. Hindi na lang makaabot pa sa amin. Patas lang ang karga namin mga divers. Sa kanila, konti lang. Din sa amin, konti rin. Kaya sa sobrang lakas po ng bangka namin, ah, hindi po talaga nila mahabol. Yan, hindi na masyadong makita po sa sobrang layo yung iniwanan namin. At may isa pang bangka ang ano po, ah, uunahan namin. Ito po ay bangka ng Jerry Dive Shop. Yan, Jerry Ansani. Lahat po ng makasabay sa amin mga divers, talagang maiwan talaga. Maiwan talaga sila po kasi malakas po tumakbo yung bangka namin, no? Yan, oh. Yan, bye-bye, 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 bye-bye. Patas lang naman ang ano po, karga namin ngayon. Konti, konti lang po kami ngayon. Konti, konti lang po sa kanila at konti rin sa amin.
Yan. Layo na. Um, oo nga pala mga divers, no? Punta naman kami ngayon sa Hilutungan Island. Dalawa lang pong guest namin. Yung nasa harapan na, tapos yan, itong babae. Ah, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Um, sana po matulungan nyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko at sa iba pang tao na nangangailangan ng tulong po. Um, yan. Uh, kung gusto nyo magpa-shoutout mga drivers, no, uh, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Yan, malapit na po tayo, no. Ah, maganda pong panahon ngayon, maliwalas po yung kalangitan, no. Ayan. Yan. Medyo mainit pong panahon ngayon mga drivers, pero mas mabuti na lang pong mainit, no, kaysa ano po, malakas yung hangin at saka alon. Sa ngayong panahon nga, sa ganitong tempo po mga drivers, no, ang sarap talaga magbabad sa ano po, dagat. Kaya kami po, mamaya, ah, ligo, ligo rin naman kami. Palagi kami tumatalon kasi sa sobrang init. Sa init ng araw, ang sarap sa tubig, no. Ang sarap sa tubig magbabad. Eh, thank you for watching mga drivers.